Magandang araw sa inyong lahat. Ito, mga ka-eyeball, ay ang puno ng adgaw or alagaw. Ang daming bunga. Nakakatawa kasi mga ka-eyeball, ako natutuwa ako kapag nakakita ako ng puno na hitik na hitik sa bunga. Yan oh, ganda. Hinog na. Yan, malaki na yung puno ng alagaw dito. Ang daming ibon <laughs> na kanina na naka, nakahapon yan sa ibon na yan. Masarap ang bunga nito mga ka-eyeball. Hindi lang to basta basta-basta halaman gamot, eh yung bunga niya ay masarap din. Ah, kukuha ako ng bunga mga ka-eyeball ha. Ito, yung bunga mga ka-eyeball. Meron pa kasi parang, ito alagaw ito, ang tawag ito sa amin, ano. Meron pa nitong isang klase, yung parang medyo mabalahibo ang, ano, ang dahon. Pero to, alagaw din ito, bunga ng alagaw. Hindi, hindi naman sa ganun katamisan, pero okay na. Nung bata pa ako mga ka-eyeball, ano, yung itong, itong puno ng alagaw, madaming ibon na dumadapo dyan, nanginginain ng ganito. Tapos yun, nakaabang ako sa ilalim ng puno. Meron akong nakasabit na tirador na gawa sa sanga ng bayabas. Yan, hinihintay ko silang makampante na nanginginain sila nito. Then, tsaka ko sila titiradorin. <laughs> Yun, yun yung, yun yung alaala ko nito. Itong alagaw na ito. And tsaka yung lolo ko, yung lolo ko kasi maraming alam sa mga herbal-herbal na dahon. Yung dahon nito kasi mga kaibol ay ginagamot din sa ano sa ubo, ubo na may plema. Ilalaga mo yung dahon nito. Yun yung yun yung gagawin mong juice, parang iinumin mo siya three times a day. Pero hindi ko din sure mga kaibol ha. Uh, always consult your doctor ano. Yun yun yun, yun yung na-experience ko lang dito sa dahon ng alagaw. At saka mga kaibol, itong dahon niya, ang bango nito. Ang bango ng amoy ng alagaw. Yung sa mga malalansang isda, ang ginagawa namin dito, uh, binabalot namin yung isda. Kukuha ka ng dahon, pagsasama-samahin mo siya, ganyan. Tapos ibabalot mo yung isda. Ganun. Saka sa bangus din, sa inihaw, dudurugin mo yan, ganyan, ipapalaman mo sa bituka niya. <clears throat> Ganun. Ganun yung ginagawa namin dito sa alagaw na ito. And ito, habang naghihintay ako sa ilalim ng puno, sa mga ibon, eh, siyempre, nanginginain ka din ito. Yung ibon na agbaan, kung alam niyo yung agbaan, yung kalapating layas na maliliit lang, saka yung ibon na pago, and yung maya, yung mayang simbahan, yung ano, ibon simbahan na tinatawag, yung kulay brown.
Na may libang ina itong mga ibon na ito. Yung inaabang-abangan ko sa ilalim, huwag ka masyadong magalaw at ang ibon ay lilipad kapag ikaw ay magalaw. Dapat kampante ka lang. Ganyan. <laughs> Nakulay sa nakulay sa bibig. Sarap. Na, na-experience rin ba ito mga kaibol? Itong alagaw o adgaw kung tawagin. Anong tawag nito sa inyo? Yung iba may mga juice pa dito eh. Niluluto pa nila yung dahon nito. Comment nyo na lang ako mga kaibol kung na-experience nyo ito and ano ba ang ginagawa nyo dito sa <laughs> alagaw. Nagkukulay na. Yung mga kagamutan din to eh. Sipon, ubo. Kulay ng labi ko. So yun lang. Bye-bye. Follow, like, and share. Alagaw! <laughs>